Sa politika, mabilis makita kung sino yung guilty at kung sino ang walang sala. Kapag may itinatago, tumatakbo. Kapag malinis ang konsensya, humaharap, hindi tumatago. Ito ang malinaw na pattern. Bato, Roque, Sara, and Pulong Duterte. Puro flight, puro iwas, puro tago. Technical escape. Kumbaga, marami silang palusot. Maraming mga alegasyon na panglilihis. Inaalis nila sa kanila yung mga katanungan. Kumbaga, nagbubuo sila ng script, magbibintang, magtuturo, para yung issue mapapunta dun sa mga ini-isyuhan nila. Pero ang malaking tanong dito, bakit ayaw na lang nilang harapin, sagutin kung talagang mga walang mali na ginawa itong mga loko na ito? Doon pa lang makikita na natin kung sino ang may sala at walang sala. Pagdating kay former Speaker Martin Romualdez at kay PBBM at kay Sandro, maraming bintang, maraming akusa, pero kulang sa ebidensya. Pero sila mismo na may ebidensya at sapat, puro palusot na lang, puro excuse. Bakit ganon? Kung walang itinatago at kung walang maling ginawa, bakit ayaw na lang harapin? Bakit yata iwas na iwas? Ano bang ikinatatakot kung talagang walang mali? O baka naman natatakot sila na lumalim ang investigasyon at bawat sabihin nila ay may pwedeng ipanglaban sa kanila. Ganun lang yun. Tapos magsisisigaw kayo. Bigyang hustisya. Kuno yung mga DDS ay anti-corrupt. Pero karamihan sa kanilang pinoproteksyonan o pinoprotektahan ay mga kurap at involved sa korupsyon. Ano ba yung mga totoo? At ano ba ang totoo, mga DDS? Kung talagang kayo ay anti-corrupt, bakit ayaw niyong pag-usapan natin yun? Bakit ayaw niyong i-content yon? Ang pagtatanggol sa isang politiko ay may matibay na eksplanasyon at mas matibay na ebidensya para linisin ang pangalan ng mga politiko na sinusuportahan nyo. Eh kahit nga yung sinusuportahan nyo hindi sumasagot tapos ipagtatanggol nyo. Parang ang hirap naman nun. Kasi kayo mga DDS, mga utu-uto kayo. Habang nagpapakasarap yung mga politiko na ipinagtatanggol nyo, pinababayaan kayo sa lansangan na nagsisisigaw, na imbis ginagampanan ninyo yung pagiging magulang nyo, pagiging anak nyo, o ginagampanan nyo yung inyong pang-araw-araw na pangangailangan o yung mga trabaho, inilalagay kayo sa alanganin ng mga politiko na sinusuportahan nyo. Sila punta doon, punta dito, pag nagkamali, tago, eh kayo. Ano ba talaga ang napapala nyo dyan? Habang nagpapakasaya yung mga politiko na sinusuportahan nyo, kayo naman nagpapakapagod, napapabayaan nyo na ang inyong sarili. Nagmumukha na kayong tanga, oo. Sigaw kayo ng sigaw sa lansangan, nagbibilad, nagpapaulan, nagpapakapagod, habang yung ipinagtatanggol nyo, wala, sarap buhay. Ano, ganyan na lang ba ang buhay? Utu-uto na lang forever? <laughs> Sana all.